Anong
Hello, baby girl.
Uy. Kaibigan!
Eh, ganito lang ba talaga yung hawak mo?
Anong gusto mo hawak ba?
Oo, sa kay Aquaman.
Yan ba yung sa Shopee? Oh, tignan mo to. Ang laki! Parang original ah. Wow. Big Aquaman. Super laki. Anong oras na dumating? Ang laki-laki ni Aquaman. Nice. Para siyang ano ah. Wow! Nagsasalita si Aquaman ah. Aquaman. Talking Aquaman. Uy, lumuhod si Aquaman ah. Oh, panis. Yan si Aquaman. Oo, at si Thor. Thor, Thor, Thor. Si Thor. Bakit hindi niya makuha yung ano?
Ate, tapos ka na?
Wow. Oh, baka isalpak to.
Ano talaga? Hawak ko na.
Oh, pwede naman pala eh.
Talaga.
Kuya, tignan mo.
Kanya ng puhunan, mahigit dalawampung bungkos ng
Pwede. Kuya, na ano niya, nahawakan ko yung ano,
Sino ba naman ang ayaw yumaman ngayong twenty twenty-two?
yung martilyo.
Sana all!
Na pwede.
Hoy, pwede ka. Dito ka. Sa labas. Pagkatapos tanggalin ang mga dahon sa tangkay at saka ito huhugasan, gagawa ng batter kung saan
Wow, galing ah.
kangkong
Thor, huwag mong anuhin yung ano?
fry. Ito ang
Si Thor.
Uy, kuya, ganyan kita.
Ayan na si Thor. Si Thor.
Meron itong original cheese, sour cream, barbecue, at spicy flavors.
Hello, Thor.
Perfect pang chicha. Sobrang malasa niya tsaka sobrang linamnam. Swak na swak yung lasa. Yung lasa ng anghang at saka yung alat, tamang-tama lang.
Kapit kayo,
Ang recipe ng kanyang kangkong chips, nakuha raw ni Josh sa kanyang tiya na iniluto pa para sa kaarawan ng kanyang lolo Pedro.
Naalala ko pa na sarap na sarap si Daddy nung natikman niya yon. Sabi niya, paano nangyari yan? Kangkong, malutong, tapos malasa pa.
Hello, baby girl.
Ng lolo niyang binusog siya sa mga pangarap.
Naglang tanda ko po kung paano niya pinakita na mahirap ang buhay
Baby girl, I love you, baby girl.
Simula po noon, nagbago na po yung thinking ko. Nag-focus po para i-execute po lahat ng plano sa isip ko.
Dito na raw kinarir ni Josh ang chips, ang logo ng packaging, pagluto at pag-post online.
Ano nangyari kay Thor? Ang ganda naman ng ano niya, hammer.
Si Josh daw ang tumutok.
Nag-orderan po kami ng four hundred packs of kangkong chips at ginawa po namin ito sa loob ng apat na araw. Benta ko po pala nung nag-order po na yun, nag-YouTube siya, nag-viral po yun kaya madaming nakakita and nakaani po siya ng madaming engagements at nagkaroon po kami ng mas madaming order.
Si Thor.
Hanggang naging bultuhan na ang orders, kaya ang naipon niyang tatlong libong piso na kanyang ipinampuhunan, lumago at kumikita na ngayon ng daan-daang libong piso kada buwan.
Si Thor.
Meron na rin siyang katuwang sa pagluluto.
After po na makaipon from several orders po, nakapagpagawa na po ako ng maliit na maliit po na factory sa tabi po ng bahay namin.
Nakabili rin si Josh ng bagong laptop. Bahagi ng kinikita niya, ibinibigay niya sa kanyang ina.
Hello.
Ngunit ang inspirasyon sa negosyo ni Josh na kanyang lolo Pedro, pumanaw na.
Thor, harap ka dito, Thor.
Mabait po siya.
Wow, laki ni Thor.
Kung isipin mo, bakit nangyayari yung kung kailan wala na si Daddy?
Parang original.
Kaya po nag-create po siya kasama namin para lumabay.
Hello, Thor.
Huwag kayong matakot dahil yung maturity, it comes from mistake. Pag hindi magkamali dahil maaga akong matututo.
Ito naman si Equime. Equi.
Ang susunod naman nating lesson, kung paano ang huling tatlong libong piso na Na si Valerie nagawa niya ngayong mahigit
Equime. Para siyang original ah. I love you, baby girl. Love you. Sorry na, baby girl. Sorry na. Ay, sarap. Sarap, sarap naman.
Kaya napilitan siyang mag-resign bilang teacher. Pero ang masaklap rito, may natuklasan siya sa tatay ng kanyang dinadala.
Alis yan. Ano
Nalaman ko na meron pala siyang iba sa trabaho.
Doon ka, huwag ka lumapit sa hinubad. Alam mo, galing sa labas.
Sa isipan ko ay siya. Asan ang damit?
Para matustusan ang anak, naging
Oh, pogi si Ana.
Pero kahit single parent, ang kanyang sweldo.
Si Thor saka si Aqui. Aquaman.
Kay Valerie, three thousand five hundred pesos.
Ay, naisnaban ako ng baby girl.
Naisipan na isugal ito sa skincare products.
Mahal ko ang baby girl.
Oh.
Maganda, skincare yung tingin ko talaga mabenta. Nagsimula ako maghanap ng supplier. Kaso meron silang
Baby girl, baby girl. Si baby girl. She baby girl.
Pero hindi raw naging madali ang lahat.
Ay,
Naisipan niyang ipakita online ang
Dito ka kay Bag... Ay, dito kami.
Libong piso niya.
Ay, meron pa.
Kita na ngayon ng mahigit milyon pesos.
Bye-bye.
Dito kay Boss Louie Vlog.
Ay! Hahanapin ko patay daga.
Oo, mamaya na yan.
Saan?
Sorry na, baby girl. Ba't binaba? Wala naman. Parang mang original ah. Galit ka agad ah. Hindi naman yung piki ah.
Kahit na. Mahal-mahal yan.
Ay, ito na ang bayad ko.
Ang lungkot mo naman, baby girl. Saan yung ano, upuan?
Ang gulo. Ayun oh.
Sino ba kasing nagpaus ng Bring It On twenty twenty-two?
Ngayong twenty twenty-two, palakasan na lang talaga ng Guardian Angel.
Pero ngayong twenty twenty-two, ito ang dapat seryosohin. Palakasin pala ang ating resistensya at immune system. Para kay Annie, ang isa sa mga sikreto ng malakas nilang pangangatawan, karaniwang makikita sa lechon at tinola, tanglad o lemongrass.
Oh, miswa.
Ano yan?
Dito sa Bayugan City sa Agusan del Sur, meron silang mahigit two point five hectares na taniman ng tanglad.
Salamat, baby girl. Kain po.
Intention po namin nung una for food seasoning lang po.
Rico, sunod na dyan ka, baby girl.
Tapos ayun, nung may mga bumalik sa akin na bumili.
Kada tatlong buwan, nag-aani sila Ani ng tanglad.
Kain na, baby girl. Kumain ng mga bata.
Tabas, sunod na inilagay sa distiller para makuha ang katas nito o yung tinatawag na hydrosol.
Yes.
After more or less two hours, ito na po yung byproduct ng ating tanglad. Ito po yung hydrosol or yung tubig ng tanglad, saka yung oil.
Maya-maya pa, ibinote na ang tanglad juice.
Kain.
Nakakatatlong baso nga raw ng tanglad juice si Ani kada araw.
Pag binubo po ako o sinisipon o kahit po lagnat, iniinom ko po ng tubig ng tanglad, nakakawala po ng sakit.
Ikaw sa'yo nagbabato pero yung sa akin hindi. Ay, kuya, kuya, nasakal daw ako.
Nagpositibo raw si Ani nung nakaraang taon sa COVID nineteen.
Ah.
Para sa akin po, nakatulong po yung pag-inom ko nung tanglad.
Napak ko naman
Wala naman akong kahit anong plema po or kahit anong sintomas po ng COVID nineteen.
Pero kahit walang distiller, gagawa pa rin ng tanglad juice.
Ay, kuya, naka, nakaganyan daw ako.
Pakuluan lang ang dahon ng tanglad.
Tingnan na.
Nangangamoy tanglad na po yung steam. Tsaka na po natin i-off yung ating apoy.
Train ako daw.
Kasi po, yung essential elements po ng tanglad is volatile.
Ang nararamdaman ko ay magaan.
seventy to eighty percent ng essential oil galing sa tanglad ay disulfide.
Kuya, ito na.
At ayon sa pag-aaral, ang tanglad ay napakaraming benefit.
Nagka-kuryente daw.
Pwede siyang makatulong para ma-prevent yung infection, yung mga
Di, si Thor hindi eh, umiilaw.
Ayan dyan.
bakterya, yung pagpapalakas ng lungs at pagpapalakas ng immune system.
Pero paglilinaw ng mga eksperto, ang tanglad hindi gamot sa COVID nineteen. Dito naman sa barangay Malabanan, Bayan ng Balete sa Batangas, sa tinaguriang Honey Capital ng Batangas, ang Isa sa nagpapalakas ng kanilang resistensya, siyempre, walang iba kundi honey o pulot-puklutan.
Honey.
Ang pamilya ni Dennis, nagmamay-ari rito ng bee farm.
Konti na lang po, ngayon po, mga sa mga two hundred plus na lang po. Sila nanganganak na lang din po sila. Dumadami po sa...
Tuwing umaga, nag-harvest sila ng honey.
Rito. Rito.
Mag-extract po tayo ng honey. Lalagay po tayo ng honey dito sa bangko.
Pantanggal saan yan?
Lalagay po natin sa pinaka-machine.
Obo, yun.
Kuha lang natin po ulit.
Mm.
Honey.
Kahit na asukal po ang gamitin nila, honey na lang po ang
Sinong honey ko?
Ay!
ginagamit nila para mas healthy.
Gaga!
Ang ginagawa po nilang mga pangontra po sa mga sakit po, lalo na
Si Ginilyn.
Oy.
po ngayon, mga dami pong kumakalat na sakit.
Uy. Uy, di ba, di ba bawal yan?
Nakakatulong yung pure na honey, palakas po ng immune system, saka sa mga kung ano po sakit.
Hindi na, tignan mo, nabaliktad mo kasi yun eh.
Ang perfect partner nga raw sa honey na mainam sa ubo at makating lalamunan, kalamansi.
Pero ako gumawa ng kalamansi juice, kakat natin siya.
Bumili ng honey. Bumili ka ng honey.
Oy, kuya!
Then atin muna siyang ipiga sa isang
Kuya!
Nauntog ba daw ako sa ulo?
lalagyan. Gawin po natin fifteen
Sa palengke.
Ginano mo daw ako sa ulo.
pieces na kalamansi. Kailangan po natin tanggalin
Saan yan?
Sa likod ng ano?
ang mga buto ng kalamansi.
Ano ba yan, boss? Wala kang silbi!
Kasi kapag po siya ay napasama sa mix ng warm water at ng
Na yan.
Sa likod ng
honey, papait po yung honey.
Sinasabihan mong wala sabi.
ano, Sogo. May honey doon.
Ang puro asukal na yun.
Wala. Mm, pure na pure.
Ito na po ang finished product ng kalamansi juice with honey, kung tawagin namin ay taramillo.
Tara na.
Tubig daw.
Maginhawa po. Masarap sa lalamunan. Isang araw ito sa nakatulong magpagaling di umano sa ama ni Dennis nung nagkasakit ito noong twenty twenty.
Gumana daw yung tubig.
Una po walang panlasa, tapos lagnat. Ang po yung honey bee, naalis po yung kati, ubo,
Nagkakuryente daw. Oy, nagkakuryente daw.
Nagtaglay ang honey antibacterial.
parang nagkaroon ng panlasa. Pagka kayo nakapag-inom, eh, parang hindi agad kayo nagugutom,
Nagkakuryente daw.
Ba?
umpisa pa lang magkakasakit. Iniinom lang namin ay
Daw.
Kain ka?
honey.
Maraming
Hmm.
Ay!
anti-inflammatory properties ang honey. Mababawasan ang tension.
Na ganun ko daw.
Nakakatulong sila somehow in helping our immune system para makalaban ang ating immune system.
Uy, sobra daw lakas daw ng ano, Friday.
Pero paglilinaw din nila, ang honey maaring makapagpalakas ng resistensya pero hindi rin ito gamot sa
Nakaganyan lang daw. Nakatulog lang daw siya. Tapos daw si Host nakakawawa.
Oy, kuya, na ganun daw.
COVID nineteen.
Palakas ng
Lumipad daw yung trident.
Sa mga tao na pag inom ako ng sangkatutak na honey, sangkatutak na may
resistensya.
Lumipad daw yan.
tanglad, mapapatay yung virus.
Uy, lumipad nga daw yan eh.
Hindi po. Itong mga herbal medications or supplements na to, nakakatulong to boost
Oo, oh, dugo-duguin ko lang to.
Eh, lipad nga yun.
our immune system. Can help, yes. But of course, always consult your physician.
Ano ba yan?
Kahit na naririto na ang Omicron variant, huwag po tayong matatakot.
Lumipad nga.
Ugaliin po natin na sundin ang minimum public health standards. Iwasan po natin ma-expose sa pamamagitan ng pag-uugaling pagsusuot ng mask, pagpapanatili ng physical distance, at pag-iwas sa three C's dun po sa mga confined and closed spaces, crowded places, at close contact settings.
Ano ba yan? Oy, kuya, nakrak ko daw yan.
At kung kayo po ay na-expose, kaagad po kayong mag-isolate at dali-dali po kayong makipag-ugnayan sa inyong local governments and do the right test at the right time.
Sa pagpasok ng bagong taon, kalusugan natin ang dapat nating prioridad. Bawal magkasakit.
Ano ang reaksyon mo sa istoryang ito?
Di na ito natanggal.
Tweet na gamit ang hashtag K M J S. Maganda ang bungad ng twenty twenty-two para sa mga batang naitampok natin noon.
Seven, Bumblebee. Abaka Dragon.
Katulad ng batang nag-aararo na si Raymart
Drone.
Kain!
at ang mga dalagitang sina Yumi at Chloe na may mabigat na pinasan.
Drone dyan si Bumblebee.
Umpisa pa lang ng bagong taon, marami sa atin hingal kabayo na sa kakatrabaho.
Kala ko galit siya. Pinagalitan ako order ng Shopee. Wala na daw makain.
Katulad na lang ng itinampok naming sampung taong gulang na si Raymart na sa murang edad, aararo na para makatulong sa kanyang pamilya.
Kala ko magwala. Takot naman ako.
Hindi ko na po kaya. Tulungan niyo po ako. Hindi ko na po kaya. Maliit pa ako. Gan- ganito na ang trabaho ko.
Katuwang ni Raymart ang kanyang kabayong si Rabanos.
Wala na po kaming chance magyaman sa mundo dahil ang amin lang po sa isang araw kakain ng katatlo po ma'am.
Bakit? Replay yata.
Bugmam kung ay
Sobrang daw bilis.
Hindi.
kwarta. Hindi mo ma pag
Ano, binalikan?
Ang ama ni Raymart pinaghahanap noon ng batas matapos mahulihan ng illegal firearms.
Sobrang bilis nga daw eh.
Nagawa ko pong mag-araro dahil lang sa kanya. Wish ko na ma'am dahil napapagod na po ako mag-araro dahil
Uy, kuya. Naganon ko daw nung, nung,
Yung mas mabilis to.
lang sa kanya.
Kawawa naman yan.
naganon ko daw. Naiwa ko daw.
Kung hindi ko lang po siya, hindi na ako gumagawa nun. Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
Anong ginagawa mo dyan?
Pero sige lang,
Nahanap ko yung patay na daga.
Bakit dyan?
dalawa ko para sa pamilya ko, ma'am.
Ha?
Ano kinukulan dyan?
Pagka-ere ng istorya ni Raymart dito sa ating programa, dumagsa ang tulong.
Ah.
Ito lang ang matulong namin kahit konti, papasensyahan mo na.
Huwag niyo pong sabihin maliit na para sa amin. Malaki na po ito.
Alam mo, ang pinakamagandang sukli mo sa kanila, mag-aaral kang mabuti.
Opo, hindi ko po sasayangin po ang binigay po nila sa akin.
Dumugo daw yung
Hmm, talaga.
Ang kanya namang tatay Rene Boy, sumuko na sa mga otoridad, nakapagpiyansa kaya muli silang nagkita.
tapos kumano naman daw yung papa mo.
Nagkita. Hmm, drama na. Hmm, iyakan na.
Oo, drama lang.
Hindi ko naisip yung kanina. Dapat tulog ko daw. Oy, kuya! Atake daw siya. Sana siya sa akin.
Kala ko asawa ko magwala dahil doon sa in-order na Shopee. Ito, dalawa.
Love mo ko hindi.
Okay na yan.
Hmm. Yan.
Matapos ang anim na buwan, kinamusta ng aming team si Raymar.
Yan.
Ang mga donasyong kanilang natanggap, ipinasok nila sa bangko para sa pag-aaral ni Raymar.
Aquaman. Si Thor. Ayan si Thor.
Online class pa. Every month po, kaisa po siya nagpapadala sa akin ng mga kailangan po sa
Hmm. Mm.
Kuya, halika na.
May manok.
pag-aaral po. Marunong na po ako ng konti ng English, magbasa po.
Nakabili na rin sila ng sariling bahay at sasakyan.
Wow. Wow.
Hi guys!
Sana kami din.
Itutour ko kayo sa aming bagong bahay. So tara guys.
Wow, social.
So guys, yung nakikita nyo na yung pader,
Hoy! Ginawa.
Kuya, halika na.
pina-paint namin ito si Ma'am Jessica. Kasi ito yung ano yung remembrance ko kay Ma'am Jessica. Sa
Kaya saksakan na natin si Aquaman.
So ito yung una namin na binili guys.
Oy, kuya, muntik na daw ako mapatay. Muntik na daw ako saksakin.
Meron lang kami dito Hilux.
Uy, ulit. Uy, ulit.
Bakit ang daming sasakyan nila?
Hindi, magagamit.
Hindi! Basta saksakan.
Ito po yung nabili namin na lupa na tinatanim nga namin ng mga mais.
Ah, may nag-donate.
Meron na rin silang tatlong dagdag na kabayo.
Hindi na po ako nag-aararot. Masaya po kasi kung anong gusto ko, mabibili ko na po.
Oh, may Christmas tree na sila.
Sobrang saya po. Nababantayan ko sila sa bawat araw.
Galing naman.
Pero malungkot din ibinalita ni Raymar na si Rabanos na katuwang niya sa pag-aararo.
Yung kenta.
Patay na.
Namatay nito lang nakaraang buwan matapos matuklaw ng ahas.
Mm. Gawa naman.
Masakit rin po kasi yung si Rabanos lang po yung nag-ahon po sa akin sa hirap.
Tumaba na siya, oh.
At patuloy pa rin ibinabahagi ni Raymar
Nalaro.
Jara Basoy Ajarachi.
ang kanyang natatanggap na
Na.
Ano?
blessings sa kanilang mga kapitbahay sa Sultan Kudarat.
Lakad na.
Bye, te!
Kaunting gift lang para sa inyo.
Di ba nagtutbrush ka na?
Merry Christmas and a Happy New Year.
Wow.
Kasi kuya.
Let's go!
Kuha ka lang sa cellphone mo lang sa kamay mo.
Merry Christmas and Happy New Year!
Mm, share your blessing.
Hello! Mamigay kami ng regalo.
Happy New Year. Thank you very much. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Jessica. Kung di dahil sa kanya, hindi po ako nakaunlad sa hirap sa ating mga O F W dyan. Salamat po sa nagpadala po sa akin ng pera po. Promise sa kanila, pagbubutihin ko po ang aking pag-aaral po.
Ang dami palang naawa.
Isa pang naitampok nating kwento, ang istorya ng dose anyos na si Yumi na ang dibdib biglang lumobo.
Ang laki, oh.
Umabot na ng forty triple cup D ang laki, abot hanggang pusod.
Masakit po minsan yung likod ko pag tumatakbo po.
Kuya.
Halos wala nang magkasya sa kanyang bra.
Kuya.
Bye-bye.
Naglalaro po kami ng habol-habulan pero ngayon po hindi na namin nagawa.
Thank you for watching sa aking vlog.
Sayang po eh.
Nood kami ng Jessica Soho. At i-off ko na.
Si Yumi, napag-alamang may
Bye-bye.